Kwentong I Love Gogi.
Sa Amerika, may isang bayan na tinatawag na Tuskegee. Tahimik, payapa, at puno ng pangarap para sa mga itim na Amerikano na pilit binubuo ang kanilang buhay pagkatapos ng panahon ng pang-aalipin. Pero sa likod ng katahimikang ito, may eksperimento. Isang lihim, isang kasalanan na tumagal ng halos apatnapung taon. Isang kwento ng mga doktor na ngumiti habang may tinatago at ng mga pasyente na walang kaalam-alam na unti-unting isinusugal ang kanilang buhay. Noong nineteen thirty-two, sa ilalim ng U S Public Health Service, sinimulan ang isang medical study sa mga itim na lalaki ng Tuskegee, Alabama. Sinabi nila, libre itong gamutan, may check-up, may gamot, may pagkain, maraming tumanggap. Mahirap ang buhay. Kung libre, bakit hindi? Higit six hundred lalaki ang naging bahagi ng eksperimento. Lahat sila ay itim at higit sa four hundred sa kanila ay may syphilis, isang sakit na sexually transmitted na kapag hindi ginamot ay pwedeng maging sanhi ng pagkabulag, paralysis, pagkabaliw at kamatayan. Pero may isang malaking sikreto ang mga doktor. Hindi nila balak gamutin ang mga lalaki. Hindi nila sinabi ang tunay na layunin ng pag-aaral, pagmasdan kung paano sisirain ng syphilis ang katawan ng tao. Nang walang kahit anong lunas, gagamitin ang mga lalaki bilang test subjects, buhay na eksperimento, at ang pinakamasakit, hindi nila ito alam. Lumipas ang taon, pinapapunta sila sa klinika, tinuturukan ng mga gamot. Pero hindi pala gamot sa syphilis. Binigyan sila ng placebo o kaya ay vitamins lang. Sinabihan silang may bad blood lang sila, isang malabong termino na hindi nila naintindihan. Walang nagsabi na nakamamatay ang sakit nila. Walang nagpaalam na ginagamit sila sa isang medical experiment. At nang madiskubre noong nineteen forties na ang penicillin ay mabisang lunas sa syphilis, hindi pa rin sila ginamot. Dumaan ang dekada. Ilan sa kanila ay nabulag. Ilan ay nabaliw. Ang iba ay namatay. Ang mas malala, naipasa nila ang sakit sa kanilang mga tiwa at ang ilang sanggol ay isinilang na may congenital syphilis. Ito ang pinakamasahol na medical na pagtataksil sa kasaysayan ng Amerika. Pero walang nakakaalam. Hanggat may isang naglakas loob.
Isang lalaking nagngangalang Peter Buxtun, isang social worker, ang nagsiwalat sa media. Inilahad niya ang buong eskandalo sa mga mamamahayag. At noong nineteen seventy-two, pumutok sa buong Amerika ang balita. U S government experimented on black men for forty years. Gulat ang publiko, galit ang mundo, nagtayo ng mga imbestigasyon, inakusahan ang mga doktor, pero walang nakulong, walang nasibak, walang nagbayad. Dekada ang lumipas bago humingi ng tawad ang gobyerno. Noong nineteen ninety-seven, si President Bill Clinton mismo ang humarap sa mga nabubuhay na biktima at pamilya. Sabi niya, "What was done cannot be undone, but we can end the silence." Humingi siya ng tawad, pero para sa marami, huli na ang lahat. Ang Tuskegee Syphilis Study ay hindi kwento ng nakaraan lamang. Isa itong babala. Kapag ang agham ay ginamit hindi para magpagaling, kundi para magsamantala, ang doktor ay nagiging halimaw. At ang sakit, hindi lang sa katawan tumatama, tumatama rin sa tiwala, tumatama sa dangal, tumatama sa kasaysayan. Kaya kung may doktor na hindi tumitingin sa mata, kung may libreng lunas na may kapalit, kung may eksperimento pero walang paliwanag, magtanong ka, dahil baka hindi ka pasyente, baka eksperimento ka na rin. Kapag ang tiwala ay ginamit bilang kasangkapan, hindi paggaling ang dulo kundi pagkalugmok. Sa loob ng mahigit kwarenta taon, hindi lang karamdaman ang nagpapabigat sa mga katawan ng kalalakihan sa Tuskegee, Alabama, kundi ang mabigat na lihim. Hindi nila alam ang totoo. Hindi sila binigyan ng sapat na paliwanag. Bagkus pinaniwala silang maghintay. Maghintay habang may unti-unting nagbabago sa kanilang kalagayan. Habang ang mga taong dapat ay tagapangalaga ay tahimik lang na nakamasid at ang mga suot ang puti, tila may ngiti sa labi, ngunit may itinatagong anino sa likod. Taong nineteen forties. Sa kasagsagan ng World War Two, lumaganap ang bagong gamot na kayang lunasan ang syphilis, penicillin. Libre, epektibo. Pero sa Tuskegee, hindi so hindi ito ibinigay. Bakit? Dahil ang layunin ng eksperimento ay hindi gumamot, kundi pagmasdan kung paano pinapatay ng syphilis ang katawan ng tao mula simula hanggang wakas.
Ang tawag ng mga doktor sa programa, The Tuskegee Study of Untreated Syphilis in the Negro Male. Hindi pasyente ang tingin nila sa mga lalaki, kundi specimen. Ang mga kalahok ay inalok ng libreng check-up, libreng pagkain, at kahit insurance sa libing, kapalit ng patuloy nilang pagdalo. Pero hindi nila alam, hindi totoo ang gamutan. Tuwing may tanong ang mga lalaki, sinasabing may masamang dugo lang sila. Isang salitang walang kahulugan sa medisina, ginamit para takpan ang katotohanan. Hindi nila alam ang sakit nila ay syphilis, at habang tumatagal, nagkakaroon ng pagkabulag, paralysis at mabagal na kamatayan. Hindi lahat ay tahimik. Isang batang epidemiologist na si Peter Buxtun noong dekada sixty ang nadiskubre ang programa. Nang i-report niya ito sa mga nakatataas, ang sagot lang ay, kailangan tapusin ang study. Kailangan natin makita ang epekto hanggang kamatayan. Ilang taon pa ang lumipas bago siya sumuko. At inilabas ang lihim sa media. nineteen seventy-two, apatnapung taon na ang lumipas. At doon lang nalaman ng Amerika ang katotohanan. Nang mabunyag ang eksperimento, mahigit six hundred lalaki pala ang sangkot. Mahigit one hundred ang namatay. Marami ang nahawa ang asawa at may mga anak na isinilang na may congenital syphilis. Walang sinuman sa kanila ang nakasuhan, walang nakulong, walang hustisya, kundi isang public apology lamang mula sa White House, dalawampu't limang taon matapos ang pagbubunyag. Minsan, may sinasabi ang mga anak ng Tuskegee survivors. Ang lolo ko lagi siyang tahimik, pero tuwing tinitigan mo siya sa mata, parang may gustong ipagsigawan na hindi niya masabi. Minsan may mga tumatawid sa ospital kung saan sila dating ginagamot at sinasabing may naririnig na boses sa lumang kwarto. "Dok, ano po ang gamot? Parang lalong sumasakit." At kung ikaw ay mapapadpad sa Tuskegee ngayon, makikita mo ang mga dating lugar ng examination. Tahimik, wala na ang pasyente, pero ang kwento ay nananatili. Kung may marinig kang pasyente na humihingi ng gamot sa panaginip mo, kung may naramdaman kang karayom sa balat mo pero wala kang ginagawang check-up, baka hindi ito bangungot lang, baka pinapaalala lang sa'yo ng mga kaluluwa ng Tuskegee na hindi na sila dapat malimutan. Isang ulat mula sa isang mamamahayag ang nagsilbing mitya ng pagsabog ng isang lihim na matagal nang ibinabaon sa katahimikan.
Isang taong nasa loob mismo ng sistema ang hindi na nakatiis. Isinapubliko niya ang katotohanan. Matapos ang apatnapung taon ng tahimik na pag-aaral, maling impormasyon at mga pangakong walang laman, lumabas ang katotohanan. At sa wakas, nagising ang publiko. Ngunit sa gitna ng pagkabigla, isang tanong ang hindi maiwasan. Paano hindi ito nakita o piniling hindi makita kapag ang buong sistema, medikal, siyentipiko at pampubliko ay sabay-sabay na tumahimik, mas tumitining ang kadiliman? Isang kasaysayan ng pagtakip. Hindi lang ito kasalanan ng isang doktor. Hindi lang ito pagkukulang ng isang ahensya. Ito ay isang kasunduan ng katahimikan, ang pagtanggap, ang pagtingin sa mga itim na katawan bilang mga test subject, hindi tao. Ang ilang doktor, nang tanungin kung bakit hindi nila ginamot ang mga pasyente, ang sagot, "We needed to see what happens if syphilis goes untreated in the Negro male." Kailangan nating makita kung ano ang mangyayari sa isang itim na lalaking may syphilis na hindi ginagamot. Hindi naisip kung gaano kasakit, kung gaano kahaba ang mga gabi ng lagnat, ng hirap sa pag-ihi, ng unti-unting pagkabulag, pagkabaliw, o kung paano naapektuhan ang mga asawa't anak na nahawaan, nasira ang buhay, at walang ideya kung bakit. Ang katahimikan ng siyensya, marami ang nakakaalam, pero walang nagsalita. Ang mga nurse na nakitang nagpapalitan ng papel, walang totoong gamot. Ang mga doktor na nagpirma ng death certificates pero hindi isinulat ang tunay na sanhi. At ang mga institusyong dapat pumigil nanatiling bulag. Harvard, C D C, U S P H S, lahat ay tahimik. At habang lumalalim ang mga taon, lumalala rin ang kondisyon ng mga lalaki. Namatay ang ilan sa paralysis. Ang iba, binubulok ang utak. Isa, nawalan ng anak. Ipinanganak na may congenital syphilis. Habang patuloy silang sinasabihang, "Normal lang yan, huwag kang mag-alala." Ang pagtubos? O paumanhin lang? Matapos ang investigasyon, naglabas ng ulat ang advisory panel. The Tuskegee study was ethically unjustified. Isang understatement sa gitna ng trahedya. Nagkaroon ng class action lawsuit. Nagbayad ng ten million dollars sa mga biktima at kanilang pamilya. Pero pera ba ay sapat? Noong nineteen ninety-seven, higit dalawang dekada matapos mabunyag ang lihim, humarap si President Bill Clinton sa mga natitirang biktima at humingi ng tawad. Sa isang seremonyang tahimik pero mabigat, sinabi niya, "What was done cannot be undone."
But we can end the silence. We can stop turning our heads away. Ngunit ang tanong, natuto ba talaga ang mundo sa kasaysayan ng medical na pag-abuso mula sa mga eksperimento ng Nazi hanggang sa sterilization ng mga indigenous women sa Canada? Paulit-ulit ang tema, kapag ang siyensya ay walang puso, tao ang nawawala. At sa gitna ng kasaysayang ito, ang Tuskegee ay hindi lang kwento ng nakaraan. Isa itong babala. Isang paalala na kahit may titulo, kahit may diploma, kahit may ngiti, ang isang clipboard ay maaaring sandata rin. At ang pagtingin sa kapwa-tao bilang subject ay simula ng pagkasira ng konsensya.